Okay, nandito po tayo ngayon doon sa Sakura Park. Yan po. Ito natin yung mga bulaklak dito. Gaganda yung mga bulaklak dito. Ayan. Malamig ang simoy ng hangin. Yan. Dito maganda ang view dito. Yan.
Nasaan tayo, kuya?
Yeah. Yeah. Andito tayo sa pinaka highest point.
Tayo na naman.
Ayan oh, highest point of the world.
I'm free!
Ay hindi eh. Dito lang pala sa Benguet. Ayan oh. Ay, excuse me.
Ay, kuya, kunin ko ko yung apat.
Wala. Diyan yung ano.
Oo.
Okay.
Ano ko ba? Teka lang, mag-iisip lang ako.
Okay. Ito po yung view ng pinaka highest point ng Atok Benguet.
Yun, no? Nangingilig. Hmm. One, two, Eli, look here.
Yan. Ayan. Ayos.
One, two. One, two.
Ayan yung dalawang ano. Yan. Cute.
Ah, Eli.
Saan tayo, Kuya Romel? Nasaan po tayo?
Dito tayo sa ano, pinaka highest point ng Atok Benguet.
One, two. Ay, sige po. Thank you po.
Ito tayo bigla ko sa
Okay, okay lang po. Wala po daw.
Okay. Andito po kami doon sa Sakura Farm. At uh, kasalukuyan sila nag-harvest ng ng ah, patatas. Ayan. Dito. Ito po yung mga kasama ko. Naghuhukay po sila ng patatas.
Hukay.
Ayun, meron isa doon.
Ayan oh.
Saan?
Oh.
Saan yung panghukay?
Ah, medyo ang aanihin po ay marami pero kokonti lang ang manggagawa kaya kailangan magsumamo dun sa ano sa Panginoon ng pag-aani.
So, bakit kulay itim to?
Yung manggagawa, dalawa lang.
Anong ano to? Patatas pa rin to?
Manggagawa ang dalawa lang oh. Ayan.
Diyan, diyan. Diyan ka.
Ayan oh.
Ito, ba't kakaiba tong patatas na to?
Oh, Baka may ginto diyan.
No, to, to, to. Ah, hindi ba siniguelas yan?
Ayan oh.
Oh.
Parang grip. Oo, oo, ayun. oh.
Ito po yung isang manggagawa. Ayan oh.
Manggagaway.
Oh, mu- mukha mu- mukhang manggagawa lang po.
Ayun, yun
Ayan oh.
Hmm.
Ay, baka maano.
Hindi talagang inaangat nito. Alam niya gamitin.
Harvesting potato.
Oh, dalawang ano.
Nagmamasid-masid lang yan siya kanina.
Ay, pero ito, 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 ito.
Cute.
Oh, nakuha ko to.
Cute.
Nakuha ko to.
Mm. Mm.
Yan ang ulo.
Pa- finders, finders keepers ah.
Ang cute oh.
Finders keepers.
Ay, ito, ito, ang dami, ang dami, ang dami.
Oh, yun oh. Ang dami oh.
Dami. Ay, tinatanggal talaga to?
Finders keepers.
Oh, yan na yung puno niya.
Oh, wala na yan.
Ah.
Oh.
Mm.
Oh.
Oh, wala na yan.
Ay, ang dami, ang liliit, oh.
Talaga may meron yun?
Mm.
Talaga meron? Ah, meron.
Oh.
Cute.
Mula daw nung simula, nagbibideo siya doon.
Oh, liliit, oh.
Ganun ba? Ang galing naman parang.
French fries mamaya ang ulam natin.
Yun, oh, french fries.
Kuya, ba't maro kinuha?
Bro, sabi nila yun daw patatas.
Laki oh.
Oh, sige.
Laki, oh.
ah.
Sabi nila yun daw patatas, ano ay ang sustansya niya nasa
Mm.
Laki, lalab, oh.
balat.
Mhm.
Kaya daw pala yung mga baboy kasi nga pag tinatalupan daw yan, tinatapon doon sa babuyan.
Bisa, bisa.
Ayun.
Kaya ngayon yung mga baboy yung tumataba, kaya yung
Bisa, nakita mo?
Mm.
kumakain ng laman, hindi gaano.
Yay! Hey! Yun!
Kaya ang dapat palang gagawin natin, huhugasan lang natin.
Ayun, oo. Tapos yung balat kakainin.
Parang ganito po, oh, yan po, yan, kita nyo to.
Ah, oo.
Huhugasan lang to. Pag hugas, lalaga.
Oo.
Ay, kakainin na natin yan.
Mm.
Andito ang sustansya niyan.
Ayun.
Ay, parang ang liit.
Ayun.
Ganun lang po yan kasimple.
So nakita niyo po mga kaibigan, oo.
Trivia po yan, trivia. Oo.
Salamat po Kuya Kim.
Sa, ah, salamat, salamat.
Sa salamat oo.
Sige. PJ.
<laughs>